So what's up mga katikas? For today's video, meron tayong kasama ngayon na isa sa candidate soldier. Ano, tanungin natin itong mga katikas and kamustahin kung ano ba yung uh, buhay niya dito sa training school. So, kamusta yung buhay mo dito sa training school, Katikas?
Uh, okay naman po. Uh, masaya rin. Uh,
Naka-adjust ka na ba?
opo, yes po, sir.
Kasi galing kayo sa civilian eh, no?
From civilian to ano po, sir, military po, sir.
Military. Nanibago ka ba sa training? Hindi mo na nagagawa yung ano, no?
Hindi mo na magagawa yung mga ano, sir.
Uh, mga ginagawa mo sa labas.
Yung mga gawain mo sa pang civilian, sir.
Oo, kasi nandito ka na sa, ano, sa training ground eh. Uh, namimiss mo ba yung pamilya mo?
Uh,
Ba't naiyak ka?
hindi po, sir.
<laughs> Namimiss mo ba pamilya mo?
Ganyan talaga po, sir.
Ha? Oo, dito, dito. Dito, dito mga katikas. Uh, anong, anong masasabi mo sa pamilya mo na naghihintay sa'yo sa labas? At uh, umaasa sila sa'yo and talagang very proud sila na nandito ka na sa training. Ano masasabi mo sa pamilya mo?
Ang masabi ko lang po sa pamilya ko, uh, maghintay lang po kayo. Ah, okay lang po ako dito.
Sa mama mo?
Kay mama, mama, okay lang po ako dito. Huwag kayong mag-alala.
Kay papa mo?
Yun din po, wala, hindi po kayo mag-alala, okay lang po ako dito.
Sa mga kapatid mo?
Sa lahat na po ng pamilya ko dyan, uh, <laughs> okay lang po ako dito.
Okay na lang.
Yes po, sir.
Sa girlfriend mo?
Wala, sir.
Wala ang girlfriend.
Wala, sir.
Shoutout ka na sa future girlfriend.
Uh, shout out sa future girlfriend ko dyan. Baka uh, sino yan.
So yun mga katikas, uh, kasama natin ang ating katikas ngayon at binati niya ang kanyang family. Good luck sa'yo, buddy ah.
Thank you.